Balitang bagyo naman po tayo ngayong gabi o bukas ng umaga, posible maglandfall ang Bagyong Kabayan ayon sa PAGASA. Batay sa datos ng PAGASA, huling namataan ng bagyo 385 kilometers east ng Davao City. Mabagal pa rin ang kilos ng Tropical Depression Kabayan pakanluran. Nakataas ang signal number 1 sa malaking bahagi ng Eastern Visayas, gayon din sa Cebu, kabilang ang Camotes Islands, Bantayan Islands, Bohol at Siquijor. Signal number 1 din sa Dinagat Islands, Surigao del Norte, northern portion ng Davao Oriental, Agusan del Norte at del Sur, Misamis Oriental at Occidental, Camiguin, Bukidnon, Davao de Oro, Lanao del Norte at del Sur. Gayon din sa northern at central portion ng Davao del Norte, Davao City, Cotabato at Maguindanao. Sa forecast track ng PAGASA, posibleng maglandfall ang bagyo sa Surigao del Sur o Davao Oriental mamayang gabi o bukas ng umaga at tatawirin ang Mindanao. Hindi rin inialis sa PAGASA ang posibilidad na lumakas at maging tropical storm ito bago tumama sa lupa. Sa ngayon, nakataas ang gale warning signal number 4 sa seaboards ng Northern Luzon at Eastern Seaboard ng Visayas, Mindanao, Central at Southern Luzon. Kaya bawal munang pumalaot ang mga maliliit na sasakyang pandagat.
Naglalabas ng tubig ang Angat at Bustos Dam. Naunang nagbukas ng gate ang Angat Dam matapos umakyat ang level ng reservoir water nito sa lagpas 230 meters. Sinundan niya ng Bustos Dam na pinagbabaan ng tubig mula sa inilalabas ng Angat. Parehong nag-abiso ang pamunuan ng Angat at Bustos Dam sa mga lokal na pamahalaan na mag-ingat bagamat hindi naman daw ito inaasahang magdudulot ng pagbaha.
Sa ibang balita, inaasahang stable ang supply ng bigas hanggang sa susunod na anihan ayon sa Department of Agriculture. Inaasahan daw na aabot sa 20 million metric tons ang volume ng maaning palay bago matapos ang 2023. Kung sakali ito'y panibagong record high. Nariyan pa raw ang mahigit 3 million metric tons na imported na bigas kaya tatagal ng 3 buwan pa o 85 to 90 days ang stock ng bigas sa buong bansa. Ayon sa DA, sasapat daw yan hanggang anihan sa Marso.
Noche Buena na sa susunod na linggo mga kapuso at yung pong ham na star ng handaan, aba, pinipilahan na sa ilang sikat na tindahan nito. Gaya na lang sa patok na tindahan sa Quiapo, Maynila, kahit mahigit isang linggo pa bago magpasko, may mga maaga nang namimili ng hamon doon. Ayon sa mga tindera, wala pa raw paggalaw sa presyo nila na naglalaro sa 1,180 hanggang 1,640 pesos per kilo, depende sa klase. Hindi naman nalalayo riyan ang presyo sa sikat ding tindahan ng hamon sa Mandaluyong, na bahagya na raw tumaas ng 2%.
Kaliwat kanan ng mga party at bilin ng DOH, mag-ingat o kaya huwag munang dumalo kung kayo may sakit. Dumarami pa din ang tinatamaan ng mga malatrangkasong sakit pati na COVID. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Ngayong kabi-kabila na ang Christmas parties, pwede pa rin bang magpaka-healthy? No excuses, sabi ng Health Department, dahil pwede namang umiwas sa lahat ng mga pagkaing ma.
Maalat, mataba, at matamis. Limit the eating of processed foods that are high in salt, junk food yan. Sugar, yung mga sweetened beverages, and fat. Yan naman, usong-uso ngayon with all the lechon that we're eating and the oily, oily meals that we're eating.
Uminom din daw ng maraming tubig at umiwas sa mga nakalalasing na inumin at sugary drinks. At kung magte-take home naman,
Yung mga nagsasharon, dapat intelligent ka rin kung ano iti-take home mo. The foods that will last. Common sense, amuyin nyo. If it smells bad, huwag mo nyo ipilit lutuin. Throw it.
huwag puro pa morningan sa party. Dapat sapat ang tulog at ehersisyo. Magsabon pa rin ng kamay at kung masama ang pakiramdam,
We are encouraging the public to wear masks if you are experiencing symptoms. Or better yet, just stay at home kung ikaw ay may acute respiratory illnesses.
voluntary masking pa rin ang isinusulong ng DOH kahit pataas ang bilang ng COVID cases at tatlong ospital sa Metro Manila ang halos puno na ang COVID beds. Hindi pa naman ganyan sa buong bansa. At bagamat posible raw dumami pa ang kaso sa dagsa ng mga uwian sa mga probinsya, hindi raw ito nakakaalarma. Handa naman daw ang DOH at mga pribadong ospital na magdagdag ng COVID beds kung dumami pa ang mga kaso.
So ang ating pong mga ospital right now ay ready po kung sakali man dumami ang talagang kaso nito.
Hindi na rin daw matindi ang mga COVID variant ngayon, maliban sa mga nakatatanda at mahihina.
The most recent variants of interest are just like the common colds and cough, no? Common colds and flu.
Dumarami rin ang influenza-like illnesses na nakahahawa rin. Halos 200,000 na sila, halos 300 ang patay. Kaya mahalaga pa rin ang pagtatakip ng bibig at ilong pag umuubo o bumabahing. Nagpaalala na rin ang Archdiocese of Manila sa mga magsisimbang gabi at mga ngaroling na mag-voluntary masking. Huwag nang lumabas ng bahay kung may sakit at panatilihing malinis ang kamay. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 oras.
Sa gitna ng pulong ng konseho ng isang village sa Ukraine, pumasok ang isang lalaki. May kinuha sa bulsa, ipinakita sa mga tao, at inihagis. Mga granada pala yun na lahat sumabog. 26 ang sugatan.
Anim sa kanila ang kritikal, kabilang ang mismo naghagis na councilor o kagawad pala sa village. Batay sa mga ulat at sa live stream ng pulong ng konseho, may naalmahan daw sa budget ang lalaki kasama ang pagbibigay ng bonus sa kanilang council chief. Umalis saglit ang lalaki sa pulong pero bumalik na may mga granada. Iniimbestigahan pa ang insidente.
Josh Cullen ng SB19 is back and right on track ngayong na-release na ang music video ng kanyang bagong single. Makichika tayo kay Katatibayan.
Hot at maangas ang performance si SB19 member Josh Cullen sa launching ng pinakabago niyang single na Get Right. May western feel sa upbeat EDM o electro dance music single ni Josh na kinunan pa ang music video sa ibang bansa. Para kay Josh, maraming interpretasyon ng single niyang Get Right.
Get your facts right, or I'm in the right track, or I'm about to get in the right track.
Dahil sa Get Right na single, ramdam niyang nag-grow pa raw siya bilang isang artist. Balak pa ni Josh gumawa pa ng mas maraming EDM and hip-hop music in the future. At syempre, proud din sa kanya achievement ng kanya SB19 brothers. Speaking of SB19 na kabilang din sa katatapos lang ng prestiyosong AAA o Asia Artist Awards, hindi naiwasan ni Josh na mas starstruck at makihalubilo sa iba pang K-pop idols. Eh sino pa ang gusto nila makakollab in the future?
ITZY, Stray Kids, 17, and kahit sila Zico.
Katatibayan updated sa Showbiz Happenings.
Mahigit isang linggo bago magpasko, humabol sa pabonggahan ng Christmas Paandar ang Pasig City. At iba't ibang float na tampok ang kulturang Pinoy ang ibinida sa Pasko Titap 2023. At yan ang tinutukan live ni Katrina Son. Katrina?
Pia, Paskong Pasko na nga ang feels dito sa lungsod ng Pasig. Kasalukuyan ngayong nagaganap dito ang Pasko Titap 2023. Nasa 30 mga float ang magpapasiklaban ngayong gabi dito. Puno ng mga pailaw at may kanya-kanyang gimmick ang iba't ibang float na kasama ngayong taon sa Pasko Titap 2023 dito sa lungsod ng Pasig. May float na Kubo-inspired, simbolo raw ng pagkakaisa ng pamilyang Pilipino tuwing Pasko. Mayroon ding malasimbahan at may paputo bongbong at bibingka pa. Di naman papatalo ang ibang float na puno ng iba't ibang klase ng mga parol na isa raw sa mga simbolo ng Pasko sa Pilipinas. Ang mga barangay na nakiisa rito inabot daw ng mahigit isang buwan sa pagpaplano para maisakatuparan ang kani-kanilang float. Nasa 21 float ang sumali mula sa District 1 at 7 naman mula sa District 2. Hindi pa dyan kasali ang ibang LGU at establishment floats. Ngayong gabi rin pipiliin ang magwawagi bilang best float.
Ang Filipino Christmas. Yun po yung tema ng aming float po. Kaya po may ano dito, puto bumbong po.
Pinapaalala sa Pasigueño ang magkaisa. Simbolo ito ng pagsasama ng pamilya para sa Noche Buena.
Pia, kasabay naman ng nagaganap ngayon na float parade ay meron ding street dancing na talaga namang inaabangan ng lahat ng nandito. Pia?
Maraming salamat at Merry Christmas sa mga Pasigueño, Katrina Son.
Naibalik na ang korona ng NCAA Men's Basketball sa Mendiola. Kampiyon po ang San Beda Red Lions sa Season 99 Finals matapos talunin ang Mapua Cardinals. Mula sa Quezon City, nakatutok live si JP Soriano. JP.
Nako Ivan, parang Christmas din dito at maaga nga pamasko nga po ito para sa mga San Beda Red Lions community dahil nga po matapos nga pong manalo ulit at makuha ang championship para sa NCAA Season 99 Men's Basketball Championship. Kanina nga po Ivan, mga kapuso, pula laban sa Dilaw, yan nga po ang labanan kanina, Mendiola laban sa Intramuros para sa Men's Basketball Championship ng NCAA Season 99. Umpisa pa lang po ng laban ng Game 3 ay big scorers na sina Jacob Cortez at Nigel Gonzalez. Sinubukang humabol ng Mapua Cardinals sa tulong ng sunod-sunod na pagpapakawala ng puntos ni Warren Bonifacio. Sa second quarter, lamang pa rin ng Red Lions pero binasag ito ng mga magkakasunod na tira sa loob ni Peter Rosillo. Nagpaulan din po ng tres si JC Recto ng Mapua. Nakahabol ang Cardinals kaya isang puntos lang ang lamang ng Red Lions nang matapos ang second quarter. Pero nakahabol nga din po ang Cardinals at sa third quarter nga po nagsimulang umalagwa ang Mapua. Nakontra man yan ni King Lion Jacob Cortez, natapos po ang final score at nanalo nga po ang San Beda Red Lions sa final score na 76-66. Itinanghal na Finals MVP si James Payosing. Narito po ang kanilang mga pahayag.
We have new faces for the new heroes of the game.
I'm gonna be really proud of them and they deserve this.
After 5 years, nabalik namin yung corona sa Mendiola. Kasama namin si Lord since day one, nag-prepare kami. Binigay niya sa amin to, hindi madali. Kaya, sobrang salamat, Lord.
At itinanghal naman na Coach of the Year si Yuri Escueta at first runner-up syempre ang Mapua Cardinals na nagpakita rin po ng lakas at tatag ng loob para sa NCAA Season 99 ng Men's Basketball Championship. At yan muna ang latest. Balik muna sa iyo, Ivan.
Congratulations, San Beda Red Lions at San Beda Community. Maraming salamat, JP Soriano. Dahil panahon na ng Simbang Gabi at Misa de Gallo, patok na naman ang OG Bibingka at Puto Bumbong na meron na raw evolution. Tikman natin yan sa pagtutok ni Nico Waje.
Simbang gabi na naman at bukod sa pagbuo ng 9 na gabi, isa rin sa kumukumpleto ng Paskong Pinoy experience ng marami ay ang pagkain ng puto bumbong at bibingka. Si Christy, 1994 pa lang ay nagtitinda na ng puto bumbong. Kasakasama niya raw sa pagtitinda noon ang kanyang namayapang asawa. Sa tagal niyang nagtitinda, nakita niya raw ang evolution ng puto bumbong.
Nag-upgrade siya with ano na, with milk pa, bukod sa brown sugar na dati yun lang, 'di ba? Brown sugar at saka ano lang, parang pinaka-special na yung keso dati. Eh, ngayon nag-add na kami ng ano, marami na yung iba-iba, may mga toppings-toppings pa eh.
Ngayon, kasama na niya sa paggawa ng puto bumbong ang kanyang mga anak at apo. Naipasa na rin daw niya ang sikreto sa paggawa ng masarap na puto bumbong. Siyempre, titikman natin itong modern day version ng puto bumbong na merong niyog, cheese at sa itaas niyan, meron pang condensed milk. Tikman natin.
Masarap po. At mahilig din po talaga ako sa malagkit. Tradisyon na po natin yan tuwing Pasko.
Malasa po yung condense. Tas yung buko po niya, malasa po rin po.
Patok din siyempre ang bibingka na may niyog at itlog na pula.
Masarap. Ano siya, yung may parang itlog at ano, native na native. Talagang Filipino food. Yung mga lola namin noon, ganun din ang ginagawa eh. Pag nagsisimba, minsan kung walang nabibili sa labas ng simbahan, eh sa bahay, may handaan din.
Masarap po. Masarap yung pagkaluto, sakto po. Yung nanay ko, favorite niya po to.
Matagal na raw nagtitinda niyan si Shaira. At di gaya ng puto bumbong na sa ber months lang lumalabas, ang bibingka ay all year round. Pero sa Disyembre raw talaga pumapatok.
3 p.m. pa lang po andito na kami para mag-start. Kapag dating ng mga 7 o'clock, yun na, tuloy-tuloy na po siya na sobrang haba ng pila.
Para sa GMA Integrated News, Nico Waje, nakatutok 24 oras.
It's the season of giving, kaya ang ilang sparkle artist inilaan ang panahong ito para mag-give ng saya sa Kapwa Ko Mahal Ko Pamaskong Handog 2023. Kinantahan nina Kim Perez at Kea Misha ang ilang batang may cancer na beneficiaries ng Kapwa Ko Mahal Ko. Kwento ni Kapwa Ko Mahal Ko President Orly Mercado, layo nilang mabigyan ng lakas ng loob at inspirasyon ang kanilang beneficiaries. May games at may sayawan din sa event. Guest speaker ang isang cancer survivor na ngayon ay isa ng engineering staff. May tila graduation ceremony rin para sa mga cancer survivor. Nakatanggap ng regalo ang lahat ng dumalo.
Abot langit ang paghanga ng mga netizen sa larawang kuha ng isang astrophotographer sa Quezon City. Nakuhanan niya raw ang Andromeda Galaxy, pero bakit may ilang duda sa kanyang larawan? Kuya Kim, ano na?
Marami ang napahanga sa napakamagayon o napakagandang litratong ito ng Bulkang Mayon. Sa likod kasi ng nagliliwanag nitong crater, makikita ang tinuturing na pinakamalapit na malaking galaxy mula sa ating planeta, ang Andromeda Galaxy. Ang viral na litrato ng Mayondromeda, kuha ng astrophotographer na si MJ.
Bago pa lang po kasi kami pumunta doon, pinaplano na po na namin yung shoot na yun.
3 oras daw ginugol ni MJ para makunan ito.
Nakadalawang attempt kami para makunan yun. Doon sa kuha ko na yun, yung Mayon po kasi para siyang magnet ng ulap eh. Lahat ng ulap pumupunta sa kanya halos. Isa pa po yun, obstruction. Very rare yung ganong klase ng photograph. It takes precise planning, precise technique to do it.
Pero may ilan na tila duda sa kuwang ito ni MJ.
Possibility po niyan is blended or edited yung photo.
I can contest that.
Kuya Kim, gaano ba kalayo ang Andromeda Galaxy mula sa Earth? Kuya Kim, ano na?
Ang Andromeda Galaxy o Messier 31 o M31, ang pinakamalapit na major galaxy sa Milky Way kung saan matatagpuan ang ating solar system. 2.5 million light years ang layo nito mula sa Earth.
Ang Andromeda Galaxy ay isang uri ng spiral galaxy. So ito rin ang pinakamalapit na galaxy sa atin. So tuwing gabi, makikita ho ito sa kalangitan, the Andromeda Constellation.
At alam niyo ba na Andromeda din ang pinakamalayong bagay na maaaring makita ng naked eye sa kalawakan? Pero Philippine Space Agency may duda sa litratong kuha ni MJ.
So Andromeda Galaxy po yung photo na yan. Subalit yung laki niya, yun po yung misleading, hindi po ganun kalaki yun pag kinunan kasabay ng Mayon Volcano. Possibility po niyan is blended or edited yung photo. Kumbaga kinunan ng separate yung Mayon Volcano and then kinunan din ng separate yung Andromeda Galaxy.
I can contest that. If you are using telephoto lens, hindi itsurang star yung Andromeda Galaxy. I took a series of photo habang palubog si Andromeda sa likod ni Mayon. Total of 70 images yon. Pumili ako ng pagpapatong-patungin ko sa astrophotography, no? Tinatawag nila itong composite. Walang pinalitan, walang binawasan. Pinagpatong-patong lang just to improve the image quality. Ang real value ng photograph ngayon, nakunan ko sila ng sabay in one frame. Kaya ako proud sa image na.
Malawak ang ating kalawakan. May mga bagay na kailangan talaga ng paliwanag. Para mga duda, mabigyan liwanag. Ito po si Kuya Kim at sagot ko kayo, 24 oras.
Mga kapuso, yan po ang mga higanteng parol na nagtagisan sa Ligligan Parul o Giant Lantern Festival sa San Fernando, Pampanga. Nagkampiyon ang barangay Telabastagan na sinundan...
Telabastagan.
Telabastagan.
Yan.
Na sinundan ng barangay San Nicolas at San Juan.
Hinusgahan ang mga parol batay sa disenyo, color combination at pagsaliw sa tugtugin. May sukat na 20 meters ang diameter ng bawat higanting parol at may humigit kumulang 12,000 ilaw. Mano-mano raw ang pagpapailaw sa mga giant lantern.
Mga kapuso, hindi po nawawala ang reunion tuwing holiday season.
Kasabay rin yan ang hindi rin nawawalang, naku, ito yung mga tanong na, <laughs> kailan ka mag-aasawa? Mga awkward questions po ng mga kaanak. Kung paano ma-survive yung mga tanong na yan, alamin sa pagtutok ni Dano Tingcungco.
Pasko is waving, pero bukod sa kasiyahan, nariyan na naman ang mga tanungan sa reunion na...
Kailan ka mag-aasawa?
Kailan ka magkatatrabaho?
May jowa ka na ba?
Ayon sa life coach na si Nathaniel Chua, isa sa mga punot dulo ng ganitong awkward na tanungan sa mga reunion ang pagnanais na may mapag-usapan para makapag-bonding.
Parang nape-pressure ako.
May kinalaman daw kasi ang choice ng itatanong sa tagal na hindi nagkita ang mga magkakaanak.
Nanggagaling yan sa kultura. Minsan nagta-tunnel vision tayo in the hope na to strike up a conversation, put grease in the gears na we ask these things. Hindi sila na-call out, hindi na bibigyan ng counter reaction.
For me naman kasi wala naman timeline talaga yung ano. So medyo na pressure pero at the same time naiinis din.
Nakaka-degrade siya.
Personal question na hindi naman dapat sinishare kung hindi mo gustong i-share.
Ano nga bang pwedeng gawin sa mga bagay na ganyan? Sabi ng life coach, komprontahin o manahimik o kaya'y mix of both at i-control ang sasabihin.
Hindi mo na makokontrol yung sinabi ng ibang tao eh. But you can control your action. But you can control how you respond.
Sinasabihan ko na lang po na siguro in time, parang darating tayo dyan. Sabay, change topic, kamusta ka na, gano'n, gano'n.
Siyempre, tahimik ka na lang. Sabay, <laughs> goodbye.
Kailan ka mag-asawa? Sinasagot ka na lang na ano, hindi muna sa ngayon, priority ko kasi yung career ko.
Para sa GMA Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok 24 oras.
Checking na sa checklist ang ilang Kapuso stars para sa plans nila ngayong Pasko. Ano naman kaya ang kanilang Christmas celebration must-haves? Alamin natin yan sa Chika ni Cata Tibayan.
Matapos ang dinagsang Parade of Stars sa Metro Manila Film Festival, sa mga sinehan naman ang punta ng mga bida ng 10 MMFF entries. Sina Eugene Domingo at Matteo Guidicelli, magpapasko raw kasama ang kanilang fans.
Magsisinema tour kami dahil magpapasalamat kami sa mga pipila sa Metro Manila Film Festival.
This Christmas is family and Penduko time.
Pero si Cassy Legaspi, susulitin daw ang simpleng salo-salo and bonding with the fam.
Araw-araw kami nagtatrabaho, so ayun talaga, kahit dinner, simple dinners, lunch, breakfast, ganun, okay na ako.
Magbabakasyon naman ang Firefly Stars na Isagel o Isabel Ortega at Miguel Tan Felix.
Maybe La Union, kasi tagal ko na hindi nakakabalik.
So mag out of the country. Somewhere in Southeast Asia.
Literal na malamig na Pasko naman ang bet ng pamilya ni Kai Cortez.
Hirit ng anak ko sa akin kasi birthday niya is near Christmas. Yung panganay ko, Baguio daw. So feeling ko to chill sa Baguio.
Going international naman ang pamilya ni Alden Richards, Derek Ramsey at Beauty Gonzalez na mag-Amerika at Europe tour.
Gusto ko lahat ng na-experience ko, ma-experience din nila.
This time of the year is my favorite time of the year, and it's always about family.
I'll be all over the world with my family.
At kahit beach-bound this Christmas, si Becky and Badette star Pokwang, hindi raw mawawala sa kanilang handaan ang kanyang mga specialty.
Ang aking special spaghetti, tapos yung aking kalyos, at siyempre yung aking baked salmon.
Katatibayan updated sa Showbiz Happenings.
And that's my chika this weekend. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
Salamat, Nelson.
Thank you, Nelson.
Mga kapuso, kapayapaan sa South China Sea habang pinalalakas ang alyansa sa ibang bansa.
Kabilang po yan sa mga isinulong ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagdalo niya sa 50th ASEAN-Japan Commemorative Summit. At mula sa Tokyo, Japan, nakatutok live si Mariz Umali. Mariz?
Konbanwa, Pia, Evan, pasado alas 7 nga ng gabi dito sa Japan ngayon, ano? At sa ginanap na 50th ASEAN-Japan Commemorative Summit na dinaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos, iginiit niya yung kahalagahan ng pagkakaisa ng mga miyembro ng ASEAN sa gitna ng patuloy na paglabag sa international law sa geopolitical environment, kabilang na ang tensyon sa South China Sea. Sunod-sunod ang mga sesyon dinaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos sa 50th ASEAN-Japan Commemorative Summit. Kabilang sa isinulong ng Pangulo ang pagpapatatag ng relasyon ng ASEAN at Japan, partikular sa aspeto ng kapayapaan at katatagan. Sa kanyang intervention speech sa unang plenary session, inisa-isa ni Pangulong Marcos ang mga hamong patuloy daw na nagiging sanhi ng kaguluhan sa rehiyon, kabilang ang intercontinental ballistic missile tests ng North Korea, ang lumalalang karahasan sa Myanmar, pati ang anyay unilateral action sa East at South China Sea na patuloy na nagiging banta sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Sa panayam nga kahapon kay Pangulong Marcos ng Japanese media, sinabi niyang mas lumalala pa raw ang tensyon sa halip na mabawasan ito. Gayunpaman, panig lang daw ang ating bansa sa kapayapaan habang patuloy na palalakasin nito ang ating alyansa sa ibang bansa. Kamakailan bumuo ng trilateral agreement ang ating bansa kasama ang Amerika at Japan para sa pagsasanay sa ating mga sundalo sa aspeto ng defense at military tactics. Sinabi naman ni Pangulong Marcos na deadlocked pa rin ang Pilipinas at China sa diskusyon sa oil at gas exploration sa South China Sea. Nanawagan din si Pangulong Marcos sa Japan na bumuo ng 10-year roadmap sa paggamit ng bagong teknolohiya at climate-resilient plans para masiguro ang food security at maibsan ang epekto ng global warming.
Nagbigay din ng Pangulo ng speech kaugnay sa creative at sustainable economy. Sinaksihan naman ni Pangulong Marcos ang palitan ng mga pinirmahang kasunduan sa pagitan ng Philippine at Japanese Coast Guard at ng DENR at Japanese Environment Ministry para sa environment protection. Sa kanilang joint statement sa pagtatapos ng ASEAN-Japan Commemorative Summit, sinabi ni Japanese Prime Minister Kishida Fumio ang magiging direksyon ng relasyon ng ASEAN at Japan. Narito ang magkasunod na pahayag ni Prime Minister Kishida Fumio at ni Pangulong Bongbong Marcos.
A world in which every country shall pursue peace and prosperity, where principles such as democracy, rule of law, good governance, and respect for human rights and fundamental freedom are upheld.
In order to address the effects of climate change, we are advocating for collaborations in accelerating climate financing and implementing nature-based solutions. This activity today displays ways on how we can improve and provide solutions to societal problems sustainably and with innovation.
At yan ang pinakasariwang balita nag-uulat mula rito sa Tokyo, Japan para sa GMA Integrated News. Mariz Umali, nakatutok, 24 oras.
Maraming salamat, Mariz Umali. At mga kapuso, uy, 8 araw na lang pala. Pasko <laughs> Wait lang.
Ready ka na?
<laughs> Wala na makakapigil sa Pasko. Iiwan po namin sa inyo ang video ng mga nangangaroling na seminarista.
At yan po ang mga balita ngayong weekend para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.
Nakatutok kami 24 oras.